Inday, pagkatapos mong mamalansya, maglinis ka ng bahay. Pagkatapos magluto ka. Pagkatapos mo magluto, Inday, magdilig ka ng mga halaman. Inday, ang kape ko. Inday! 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 Ah! Bakit siya, ma'am? Alam niyo ako nagluluto pa! Ha? Ha! Inday! Hindi kita tinatawag. Nakanta ako. And I, I will always love you. I love you, Inday. Inday, huwag ka na magtrabaho. Magpahinga ka na. Ayaw kitang napapagod. And I...